Hello, good morning guys! Ngayon, magdo-donate tayo ng mga food packs para sa ating mga frontliners and marshals sa Makati City. Sa kanila kasi na-overlook, parang na-overlook na din sila ng government natin. Kaya sila yung mga mas less na may natatanggap. So, sana sa ganitong paraan na pag-share natin ng mga food packs sa kanila, makatulong tayo kahit papaano or makapagbigay tayo ng saya sa kanilang puso. So, ayun na nga. At maggagawa na tayo ngayon ng ating... Magpe-prepare na tayo ngayon ng ating food na ipapa-deliver natin sa kanila. Gusto ko nga palang mag-thank you kasi ang nanguna sa mga donations na to is si Kat Escal. At ayun, nag-message ako sa kanya kung pwede din ako mag-donate ng something para at least nagkaroon tayo ng way para makatulong. Kasi iniisip ko din dati paano ko gagawin yon. Hindi naman ako pwedeng lumabas para isa-isahin sila or ganon. At least ngayon mayroon tayong naging way na tao para high school friend ko siya. So, yun. Hi, Kat! So, ngayon, magpre-prepare muna tayo ng ating mga kasi kailangan ng maaga dun. Gawin na muna natin. Bye-bye!
Ngayon, tapos na natin silang iayos. Ayan na sila. 50 pieces na sila. Ipapadeliver na natin sila. Okay? So, pa-deliver na natin sila kasi baka inaantay na sila. Bye-bye!